Mapagpalang araw, mga mi at mga Sir Lodi. Kamusta po kayo? Nakapag-clearing na po ba ang lahat? Nakapagwalis na? Nakapagsunog na? Ay, bawal po pala yun. Andito nga po pala tayo sa mini sagingan natin. At ito nga po ang nangyari sa ating mini sagingan dulot ng bagyong Uwanph. Mami, ang bubungad sa atin ang mga naputol. Hindi ko po alam kung pwede nga putulin pa ito tapos magsisimit po ulit doon or may tutubo po ulit. Tapos ito, naputol-putol po sila. Tapos itong ating katuray dito sa taas ay nabawasan. Malaking sanga ang kanya ang naputol sa kanya. Pero okay lang yun, at least may, hindi pa na, <laughs> aray ko, hindi pa natumba ang puno. May makukuha pa rin po tayo maibugulay. Aray ko, aray ko, aray ko. Sorry, sorry. Ayan. At saka, at ito nga kung dinilif natin nung nakaraan, nagtira tayo ng tatlong dahon at naputol ho yung kanyang tatlong dahon. Ayun oh. So, sana mabuhay pa rin po at masustentuhan niya. Masustentuhan, <laughs> ano ba yan? Masustain niya itong kanyang bunga. Punta po tayo doon sa iba. Nga po at naubos ang mga dahon-dahon. Naubos ang mga dahon-dahon na nagsibali. Kung hindi man naputol, nabali. Ayan. Ayun po oh. Nagsiyukuan lahat. Ayan oh. Ala, itong kumpol na ito ay nagsiputulan. Iisa lang ho ang natira. Ay oh. May nalaglag pa ho na bunga oh. Hindi ko ito natukulan kasi wala na ho akong pangtukol. Ayan, buti hindi nakain ng mga hayop. Di pa nila nakikita. Ayun, doon po oh. Naku, naputol ho lahat. At may isa lang na natira. Ayun oh. Only one man standing. Saan pa? Ah, buti ito. Ano po siya oh. Hindi ko po masyadong nalinisan ito pero parang matibay sila oh. Nakatayo pa po silang lahat. Bagay, mataas po kasi ang hangin. Ay nako, ito. Naputol rin ho ang kanyang mga dahon. Nadilif ho natin ito. Nagtira tayo ng tatlo. Pero tanggal lahat. Ayan nga ho siya. Kahit nadilif na natin, nagsiputulan pa rin ho yung mga dahon. Tapos, itong katabi niyang puno ay tumumba sa kanya, sumandal. Ayan. So, iilan lang ho yung mga nakatayo ngayon. Oops, ito rin ho, maliliit sila. At naputol din ho ang mga dahon. Ewan ko kung pwedeng kalasin pa ho yan dyan, tapos sisimit pa. Susubukan ho natin gawin. Itong mga iba naman ay nagsiputulan lang ang dahon. Ito, tingnan nyo oh. Sayang oh. Meron na po siyang bulaklak. May fingerlings na po siya ng saging lakatan. Pero natumba. Ayun po siya oh. Yung kanyang puso. Malaki. Ay, sorry. Ang dami langgam. Ayan, marami pa pong lalabas sana dyan. Namang ito ay naputulan lang ng isang dahon o dalawa. Kasi tatlo lang hong iniwan ko eh. Nung nag-delete po ako, tatlong dahon. So may nakatayo pang isang dahon. So dalawa ang naputol. Oops. Ito po. Putol ang kanyang dahon. Tapos para silang mga nagkakasakit. Ayan ho. Putol ang mga dahon. Ayan may oh. Putol ang mga dahon. Putol ang mga dahon.
Naman mi, hindi ko to natukulan. Ayan, naputol yung bunga, maliliit pa o sobrang liit pa. Naman mi, I standing strong. Yung tinukol ko, oh, siya yung natukulan ko, siya yung katabi ng ano eh, puno. Yung tukol, yun ang bumigay. Yung puno, standing strong. Pero ang mahalaga dyan, Mi, meron pa po tayong anim na puno ng saging na may bunga at hindi po sila nagpatinag sa bagyong Uwan. Mag-replant na lang po ulit dun sa mga naputol, papalitan po natin, tapos mag-aantay tayo, tapos gagawa natin ng, subukan natin gawa ng paraan yung mga naputol sakaling magsisimit pa sila or meron pa ulit magbabading sa ano, sa tuktok nila, dun sa naputulan.